<laughs> Lamon ako ng lamon dito.
Chika.
Oh my God.
Hala, bakit? Anyari? Kaya ka pala gumawa ng bagong channel. Okay. Mas madali na yan ngayon, May. Don't worry. Swertihan lang yan sa viral na remix.
Matapos tayo, ano siya? Ano yung ka? Abay, pinagmanay ko, kumain kami doon, nag-dinner kami doon sa Pinakain ako.
Wala ba? Search nga natin. May HK Vlog.
Eh, promise, bakit pinagsasawa ko? Hindi na tayo ulit doon. Hindi masarap.
Oo. Oo, sakto-sakto lang. Hindi naman sobrang sarap.
Oo.
Pero kung gutom ka,
Sabi na ka. Ay, dunog pa. Puro harina.
Maricar Ganda, hello.
kasi nagluluto si
Yung baka, ang tigas-tigas.
Oo, May. Wala, May. Wala yung channel mo. Ang nandito lang yung Team Isda mo, May HK Vlog. Nandito lang yung ano mo. Ninja mo. Wala yung channel mo. Anyari sa channel mo, binura ba ni YT?
kasi nagluluto si Happy eh, kaya sanay siya. Yung lasa.
Kaya nga, no. Uwi na nga tayo. 5:50 pa, di ba? Next o 5. Wala na, nakaalis na yun.
Baka naman ikaw naka-delete.
Kamusta ba yung ano, yung mga makina mo? Makina mo? Okay na?
Yung mga repeat.
Ganon.
Ayun, may nakalimutan.
Why is everybody so serious?
Sabi ko si ano,
Acting so damn mysterious.
shortsviral. Magtatabi ako ng ilang piraso sa bag.
Ganon ba? Hindi ko napanood yun ah.
Pumunta kayo kay ano, te? Kay Casey Cantinan.
Hindi.
Kayo ate, pumunta ba kayo te?
Nagbabalak akong pumunta.
Sana? Sakto, dumating yung sahod natin talagang Friday.
Tinamad lang ako. Tinatamad lang ako.
Nagpunta ka ba? Hindi.
Nag-message si Janet. Hindi ko siya nireplyan.
Tapos tinignan ko yung mga price. Sabi ko, ayoko. Hindi ko naman siya favorite na favorite talaga na ano.
Gustong gusto, oo.
So, hindi ko talaga siya anuhin.
Sabi ko, isa nga lang ang kanta ni TJ ang alam
200.
187 lang siya, te.
ko eh, yung pinaka-ano.
Yung Sika. Guess lang naman si Casey dun eh.
Hindi ko pala alam na asawa pala ni Casey yun.
Asawa niya, te.
Kaya nga, kahapon ko lang nalaman sabi ng friend ko. Yung palang asawa niya.
Pinakamura is nasa 185. Chinek ko na yung ano eh.
Ayun, ganun nga.
Kasi kung nasa ano lang yung ano.
Oo, kasi maghanap pa yung be ng bahay.
Malapit lang, Alsafa pa.
Nagre-request nga yung be na, bukod
Ah, sa Alsafa ba yun?
Ah,
ang problema niya,
Kung saan ginaganap yung mga Filipino activity?
magsasabi yan sa'yo, te.
depende. Kasi ano yun, indoor yun, syempre.
Not available ang ano nito.
Kasi ano, indoor yun.
No, kaya nga, indoor yun, iba yun.
Eh,
Kasi babayad ko eh.
Ah, ganun.
Yun pala ang nangyari sa channel mo. Ayoko, mahiyain ako. Nahihiya ako eh.
Di halata siya eh.
Oo nga, mahiyain talaga ako sa personal at saka ang tahimik ko pa.
Eh?
Grabe.
B-I.
Siya yung ano, self-proclaimed na tahimik.
Napansin mo ba? <laughs>
Siya lang talaga yung maririnig mong ano, tahimik na ano.
Sinasabi ko na tahimik ako.
<laughs> Na pinag <laughs>
Tahimik naman talaga ako. Napipilitan lang ako magsalita. <chuckles> Wala yatang tahimik sa lahat kaming 11 na buhay na alam kong nakasama ko na 11 na buhay kasi 'di ba 14 kami, tatlo
Magkakapatid?
Kaya ang party na lang na.
hindi ko na
Walang
Maingay lahat?
nakasama talaga.
pang-order sa labs na. Nandun yung labs.
Ganito kami kaingay.
Buti sinabihan mo kami.
Maingay kami lahat.
Ano lang, normal yun na kasi lahat kayo eh.
Si Hamidahanan na lang natira.
Kahit alam mo yung kuya ko 'pag nag-live, halimbawa yung isa pa kuya ko, yung daldal, walang katapusan.
Ah, ah.
Mana kami sa nanay ko kasi yung tatay ko hindi naman siya maingay.
Ah.
Maingay man siguro siya pero kasi nga dahil trabaho siya ng trabaho.
Ako ate, pag may time na maingay ko, ano, napapagod ako. May time na ano na ako, nalulubat na ako, kaya nananahimik na ako.
Si ate yung sinabi.
Si Mama Nyla lately sinasabi sa akin hindi na daw ako katulad ng dati na jolly na ano, sabi niya, "Hindi mo si awal." Sabi ko, "Anong gusto mo pagdating ko dito nagdadasal ka pa sasabihin ko, 'Ya mama, oh, ya mama, ya," sabi ko sa kanya. Nagse-cellphone daw ako sabi niya.
Ah.
<chuckles>